Sir, morning.
Sir, good morning po.
Pero kung na na. Ano ba?
Thank you. Always, Ayos Man Store.
Ah,
Ano oras ka, boss, nagababa digdi?
alas kwatro, may three thirty.
Ano oras ka nagauli sa pagkabanggi?
Alas
Alas siyete. Bako nagapaburo-banggi ka pang diit?
Dai na, mga alauna. Ay, ay yung pinakaalangkaw.
Ayo.
Alauna.
Ano, pagpasiring duman, mainom na.
Dai, pahingalo na.
Pahingalo na. Tama, tama. Ganito po guys, kaliit ang tindahan namin, pero ayos lang siya. Kaya Ayos Man Store. Simpleng-simple lang po ang tindahan namin, pero medyo maganda yung location niya. Nasa gilid siya ng daanan ng mga behikulo. Kaya medyo napapadrop by lagi yung mga mamimili. Yun. Ito na naman yung suki kong pagkaumaga. Si Madam Minchi. Miss Minchi. Hello, Madam. Always good morning. Always pagkaumaga. Kap. Morning.
Morning.
Murag talaga si Kap.
Stone sa kaha, Chester two. Ah,
Kap. Ano si mo, Kap?
Main. Ala,
May mainit na tubig.
Chester two, ay Chester two,
Meron dyan. Ano, makape ka, Kap? Ayun, meron dyan.
Chester na na. Ay, Chester.
Red.
Ito.
Puro red Marlboro. Marlboro.
Ano ka? Kasi mo.
Bigyan mo na si Kap, oh. Si, yan po ang kapitan namin dito. Si Kapitan Ambo.
Tara.
Bibili siya ng sigarilyo at kape.
Ha?
Kape.
Okay. Dupla.
Oo, sige. Madali lang ka pa. Unahin mo na si Madam Minchi. Miss Minchi.
Sige, pa.
Ano? Um, Gerald. Gerald. Ano eh, may, may customer na saro. Paki asikaso na lang po.
Tapos,
Tapos Marlboro Blue.
oo.
Muna si Kapitan.
Wala, nakabakbak ang
Kakaya naman kay Kap.
Eh, titingnan mo lang naman yung stick.
Kapitan pa naman to, hindi aasikasuhin.
Sabi mo, wala naman nakalagay na pangalan.
Kailangan magagalit to sa, sa atin.
Stick, stick. Kaya mo na lang doon.
Si Kapitan Ambo.
Tapos,
Papadeliver ka, Miss Minchi.
oo, Sting, ah, Cobra.
Okay. Sting na bote o uh, plastic?
Ito na.
Stick cobra.
Ah, plastic na ngayon si Madam Minchi.
Stick na lang.
Ano na?
Sting.
Tsaka cobra plastic.
Nag-i-improve na.
Hindi. Ito lang.
Ayan na, plastic na daw, plastic na.
Oo. Sa Cobra Club.
Na bote. Yun.
Plastic.
Ito
Oh, may stick. seven two. Hmm, seven eighty-three.
seven hundred eighty-three.
Sabay na yung Cobra?
Cobra na kalate, tsaka Sting.
seven eighty-three plus one five five plus nine thirty-eight.
Kayang kaya ng bulsa. Kap, thank you Kap sa kape.
Okay.
Ex-Kapitan. Thank you very much din. Ito po yung pinakagwapo namin na boy, si Ray Valera. Bagong gising, lahat bagong gising. Para maganda ang umaga.
hundred.
Kailangan pagka umaga maganda.
Oo, may focus tong ano ko.
Para maganda.
Sira ito.
Ay, opo. Para <laughs> hindi naman po. Para maganda lahat ng umaga.
four hundred.
Dapat practice maganda ang mood pagka umaga. Para pagkahapon dire-diretso maganda.
Five hundred.
six hundred.
Hmm.
Seven hundred.
seven hundred daw po.
Two hundred thirty-eight na lang.
Magkano ba lahat?
Nasa nine hundred yun.
Nine thirty-eight.
Ay, papalitan 'tong coins ko.
Ha?
Ayun. Di, suklian mo lang siya yung ano.
O, susuklian na lang kita ng ano.
Hindi, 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 hindi. Kunin mo na yan na coins. Huwag mo na pahirapan. Kunin mo na yan ngayon. Yung, yung pera niya, ah, kunin mo na lang yan yung one thirty-eight.
One thirty-eight. Suklian mo na lang na one thirty-eight.
Okay. one thirty-eight, di eight sixty-two. Ang sukli, Ray, eight sixty-two.
Oo.
Yan. Wala, di kaya dyan, Ray. Di kaya. Boss, good morning. Araw-araw, sigarilyo. Araw, oh, sigarilyo, boss. Meron. Re, ano, Gerald. Si Bossing, sigarilyo. Anong sigarilyo? Camel Red.
Alam na yan?
Alam ng, ano, araw-araw. Alam na to it's.
Ay.
Hey, boss.
Lima lang.
Limang steak.
Di, kuya, wag, ibi, kunin mo na yan, barya sa atin. Ah, sige, sige, sige. eight sixty-two. Kalahating eight ounce, tapos, ah, hindi, kalahating cobra, tapos sting na plastic, madam.
Hmm.
Okay, tama. six sixty-two. Okay. Salamat.
Deliver ko na yung ay, bibili pa pala akong Kopiko Brown.
Okay. Thank you po.
Kopiko Brown.
Mm. Tapos,
Tatlo lang.
Okay.
Kano?
Salamat.